Minsan may mga alaala kang gusto mong balikan. Pero paano kung yung pinakamagandang alaala mo ay yun din pala ang simula ng bangungot mo? Mga kadilim, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at bago tayo magsimula, ay nais ko kayong pasalamatan sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating mga kwento. Kung nais nyo ng shoutout, i-comment mo na ang iyong pangalan at kung saan ka nagmula. Muli kami po ay lubos na nagpapasalamat. Magandang araw, Kuya Jovi. Tawagin mo na lang akong Adrian. Alam kong sa kwento kong ito, maraming magagalit sa akin. May mga kakampi siguro, pero mas marami ang hahatol. Pero ayos lang. Ang gusto ko lang ay mailabas itong bigat na matagal ko nang dinadala. Kaya ngayong gabi, ipinagkakatiwala ko sa iyo at sa UlapNoir ang kwento ko. Nagsimula ito noong bagong kasal pa lang kami ng matagal ko ng girlfriend. Itago na lang natin siya sa pangalang Melissa. Maayos ang relasyon namin ni Melissa, Kuya Jovi. Pareho kaming may maayos na trabaho, may sariling bahay, kotse, at may plano pa kaming magtayo ng negosyo. Biyaya pa na dumating ang una naming anak. Sa panahong iyon, masasabi kong perpekto ang buhay ko. Lumipas ang mga buwan, 6 na buwan nang buntis si Melissa. Noon din pumasok sa opisina namin ang bagong empleyado. Isang simpleng dalaga na itago na lang natin sa pangalang Erica. Hindi ko siya pinansin nung una. Professional ako sa trabaho, lalo na dahil mataas ang posisyon ko. Gusto kong respetuhin ako ng mga regular na empleyado. Pero habang tumatagal, napapansin ko na lagi kong hinahanap si Erica. Gusto kong makita siya, makausap siya. Dumating sa punto na mas ginusto ko pang mag-overtime kaysa umuwi. Lagi kong sinasabing marami akong papeles o project na kailangang tapusin. Hindi ko na naiisip na may buntis akong asawa sa bahay. Isang gabi sa opisina, halos 9:00 na at marami pa kaming trabaho. Pumasok si Erica sa opisina ko. "Hi sir! Heto po kape ninyo. Madami pa tayong hahabulin, kaya ipinagluto kita." "Ah, salamat Erica. Pero sana di ka na nag-abala," sagot ko. Pero nagulat ako nang bigla niyang i-lock ang pinto.
Erica, bakit mo nilock yan? Tanong ko. Sir, aminin ko na may gusto ako sa'yo. At alam kong gusto mo rin ako. Erica, alam kong close tayo pero may asawa ako. Hindi ko na natapos ang sasabihin ko dahil bigla niya akong hinalikan. Pilit kong nilabanan ang tukso. Pero sa huli, nagpadala rin ako. Hanggang sa hindi ko namalayan, tuluyan na kaming bumigay sa gabi na yon. Pagkatapos, nagbihis siya at tahimik na lumabas ng opisina. Ako naman, parang walang nangyari. Habang iniinom ko ang malamig ng kape, napatingin ako sa cellphone ko. Puro missed calls at messages. Nanganak na pala si Melissa. Wala na akong inaksayang oras at tumakbo ako papunta sa ospital. Naabutan ko siyang tapos na ang operasyon at ligtas ang aming anak. Pero imbes na matuwa ako, nainis pa ako. Sinalubong ako ng sermon mula sa magulang ko, magulang ni Melissa. Bakit daw hindi ako nasa tabi niya? Alam ko raw naman na kabuwanan niya. Ang totoo, dahil kay Erica, nakalimutan ko. Doon nagsimulang lumamig ang asawa ko sa akin. Isang linggo akong nasa bahay dahil sa paternity leave. Pero halos hindi kami nag-usap. Sa anak ko lang ako nagtuon ng pansin. Pero sa loob ko, may kung anong hindi ko maipaliwanag. Galit, selos, inis, o baka guilt. Basta negatibo lahat ng nararamdaman ko. Pagbalik ko sa trabaho, unang bumati sa akin si Erica. Hindi ko siya pinansin, pero nung pauwi na ako, inaabangan na pala niya ako sa kotse ko. "Hi sir, dinner naman tayo. Namiss kita," sabi niya habang nakangiti. Erica, hindi to pwede. May pamilya akong tao. Alam mo bang nung gabing yun, muntik pang mapahamak ang anak ko? Ngumiti siya, pero kakaiba. Alam ko. Sinadya ko yun. Kasi alam kong gusto mo rin ako. Natigilan ako. Ano ang pinagsasasabi mo? Hindi ko na natapos dahil bigla niya ulit akong hinalikan. At gaya ng dati, unti-unti akong nawala sa sarili. Lahat ng bigat at negatibong nararamdaman ko, parang nawala sa tuwing kasama ko siya. Si Erica ang naging dahilan ng saya ko, kahit mali. Simula noon, hindi na ako umuwi. Kinuha ko lang ang mga gamit ko at umalis, tahimik. Walang paalam. Nalaman ng lahat. Pamilya ko, pamilya ni Melissa, pati mga kasamahan ko sa trabaho. Lahat sila galit sa akin. Pero wala na akong pakialam. Mahal ko si Erica. Handa akong ipagpalit ang lahat. Tumagal ang relasyon namin.
Pero habang tumatagal, napapansin kong may kakaiba kay Erica. Malakas kumain, sobra. Parang pang-apat o panglimang tao ang kinakain niya. Pero hindi siya tumataba. Madalas din siyang mainit ang katawan, pero sabi niya, wala naman siyang lagnat o sakit. Isa pa, napakalakas niya. Kaya niyang buhatin ang isang kabang bigas ng mag-isa. Hindi ko iyon binigyan ng malisya. Mahal ko siya at tanggap ko lahat sa kanya. Hanggang sa isang gabi, habang nagtatalik kami, gigil na gigil siya. Ang init ng katawan niya, parang nag-aalab. Pero imbes na halikan ako sa labi, sa leeg ako niya hinalikan. Sunod-sunod. May halong sipsip at kagat. Napasigaw ako sa sakit nang maramdaman kong literal niya akong kinagat sa leeg. Tumalsik ang dugo ko. Tinulak ko siya palayo. Nang tumingin ako sa kanya, nag-iba ang itsura ni Erica. May matutulis na pangil. Namumula ang mga mata. At ang dugo ko, umaagos samo sa bibig niya. Hindi na siya tao. Nanlilisik ang mga mata niya, tila gutom na gutom. Napako ako sa kinatatayuan ko, nanginginig. Hindi ko alam kung anong gagawin. Bigla siyang kumilos. Akala ko, aatakihin niya ako. Pero itinuro niya ang pinto at bigla siyang naglaho. Kinabukasan, nasa ospital ako, mahina, pero buhay. Doon ko natanggap ang mensahe niya. Adrian, patawarin mo ako sa ginawa ko. Alam kong mali ang lahat mula sa simula. Siguro alam mo na ngayon, hindi ako tao. Totoo kami. At marami pa kaming katulad kong nagkukubli sa mga tao. Hindi ko dapat ipaliwanag pa. Pero ikaw lang ang tanging hindi ko sinasadyang mahalin ka. Ang plano ko lang ay patayin ka. Gaya ng mga nauna kong biktima. Nang mabasa ko yon, parang gumuho ang mundo ko. Naisip ko si Melissa, si Baby, ang pamilyang sinira ko. Lahat ng pinili kong iwan para sa isang nilalang na hindi pala tao. Hindi ko alam kung dapat ko bang ipagpasalamat na buhay pa ako o mas mabuting natapos na lang ako noong gabing iyon. Ngayon, ipinagkakatiwala ko sa UlapNoir ang kwento kong ito. Baka sakaling sa pakikinig ng iba, may matutunan silang hindi ko na natutunan sa buhay ko. Ako nga pala si Adrian. At ito ang kwento ko. Ang babaeng minahal ko, hindi pala tao.
Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovi ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi. Sa ilalim ng ulap.